Yan. Hello guys, magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So yan yung ating grocery guys, no? Ngayon ay March 5, Wednesday. So late ko na talaga siyang na-haul. Pero madami nang bawas dyan guys kasi madami nang bumili. At saka syempre wala yung mga item na wala na dito ay dito ko na kinukuha. So ayan, ating grocery pala ay nasa worth 24,400. Ayan. Tapos ito naman ay sa palengke. Ito ay harina. Yung 1/4 ko na harina guys. Pag bumibili kami ng harina guys, per ano yan, per half. So hinahati ko pa yan. So ang half ay ang 1/4 nito guys ay 15 pesos. Yan. Tapos meron din tayong mantika. Binili namin dito lang sa amin malapit. Ayan. Tsaka meron ding Winsboro dalawa. So 24 peraso pero bawas na rin siya guys, no. So ang bintahan ko ng mantika guys ay nasa, ito bawas na to. Ano to? 40 pesos na bintahan ko sa isang ganito. So kalahati 20. Ang kuha ko niyan guys ay nasa 34 point something, magte 35. Yan. So start tayo dito guys na meron tayong mismo na soft drinks, isang Sprite, isang Royal, dalawang Coke. Yan. Pero bentahan yan guys ay 22 pesos. Tapos yung ating mga bawas na din to guys. Tapos meron din tayo mga Zest O, limang Zest O. Yan. So bentahan 13 pesos, ito 22. Tapos meron din tayo sa palengke binili itong ating Max Glow. Yan. So ang isa nito guys ay 30 ang kuha ko, binibenta ko siyang 40 pesos. Yan, 1 liter. Tapos meron din tayong Happy Pants. So bintahan ko ng Happy Pants na medium guys. Ayan, ano to, 48 peraso. Tapos meron siyang free na 6 peraso. So ang bintahan ko ng medium ay 9 pesos. Ayan. Tapos start muna tayo guys sa mga non-food item. Ayan, so ito yung ating mga groceries. Ayan, so ang gulo-gulo ng aking tindahan, no? Hindi ko pa naayos. So start tayo dito guys, no? Ilagay natin yung ating camera dito. Ayan, so start tayo dito sa isang karton guys. Meron tayong dalawang karton ng non-food item. So yung ating, meron tayong Charmy. So ilan ba to? 4 pods. Di ko pa alam kung magkano ang presyo nito guys, na magche-check pa lang ako. Yan. Tapos meron tayong Sister. Dati kung bintahan ng Sister ay 32. Parang ganun pa rin naman ang presyo. Yan. Tapos meron tayong mga cotton. Dito pa rin. Diyan muna yung ibang cotton. So meron tayong mga surf powder. Surf powder ko guys ay 9 pesos. Ayan. Kinuha ko yung may mga free. Yung mga walang free na ibang kulay, di muna ako kumuha. Ito lang muna kinukuha ko yung may free. Kasi pag naman bumili yung ating mga customer guys, sabihin lang nila na ano, kahit anong kulay. <laughs> So, doon na tayo sa may free, di ba? <laughs> Maka ano tayo. Ayan, ayusin natin camera. Ayan. Kabukingking na ako dito. Ayan. So, next, meron tayong Tide powder. 17 bintahan, Ariel 17 pa din. Tapos, ito, dito to. Hindi kasali ito. So, bintahan ko ng Colgate guys, 11. Pag close up naman, 12. Ayan. So, Ariel. Madami pa tayong Ariel doon sa stocks. Kumuha lang akong konti. Ayan, so, So, ayan. Lapit natin. So, meron din tayong ganito guys, no? Mga keratin ko, 9 pesos. Zonrox na ganyan. Madilim. Ano. So, time check nga pala guys, no? Ano na? 7 mahigit na. So, pag umaga kasi, pag umaga, tanghali, napakainit dito. Ngayon kasi umulan. So, okay lang. Medyo lumamig konti. Tsaka di ako nag-electric fan kasi maingay ang ating camera, ating video. Ayan. Balik rin natin yung ating camera. Guys, no? Ang ating mga Zonrox na ganito guys, dati kong bintahan 12, ngayon 30 na. Ito yung maliit. Ayan. Tapos yung ating Zonrox na Color Safe 225 ml ay 30 pesos. Tapos yung ganito naman natin na Zonrox Lemon, ano ba to? 250 ml ay 30 pesos. 30 ba? Ay 20 pala, 20 pesos. Tsaka yung red, 20 pesos din. Ayan. So mga cream soap, 9. Pond's na ganito ay 19. Tapos Bioderm, 45. Safeguard 50, Sulfur 45. Yan. Ito, Tender Care, 30 pesos. Yan. Tapos cotton buds, magkano ba bentahan nito? Hindi ko na maalala. Yan. Kasi binibili ko guys, yung sa online, yung kahoy. Yung maliit tsaka yung malaki. So, since nga hindi ako nakakabili pa sa online, ito muna. Yan, Ariel. Yan. Tapos ano ba to? Ito sa bahay to. Yan, Tender Care. Tapos meron tayong tawas. Ayan oh. Kasi may naghahanap ng ganyan. May binibenta ko dati guys na ganito. Sa online ko din binili. Kaya lang naubusan ako. Kaya bumili ako doon sa RCS. Tapos pabango, 145. Ayan. Ito lang yun. Dito sa isang box. So balik natin tong ating mga stocks para di magulo. So nakakapagod din talaga guys no magtindahan. Sa totoo lang. Kasi sa'yo lahat. Lalo wala kang kasama sa pagtitinda, pagbabantay. So mahirap din. Kasi syempre may bahay pa asikasuhin. Yung bahay na hindi matatapos ang gawain. Ayan. So puro tayo reklamo nito. <laughs> Ayan. So Sonicare, medyo mahal to kumpara doon sa Happy. Ayan, meron ding Happy. Kaya lang yung Happy na natira nung bumili kami, isa lang. Kaya bumili ako ng Sonicare. Medyo mahal nga lang to, Sonicare. Yan. Yung bintahan ko nito guys ay 22. Parang ito ay bintahan 30. Tapos Happy naman na maliit ay 8 pesos. So bumili din akong RDL na 3 and 2. Dalawa-dalawa. Tapos meron tayong katol, 5 lang. Tapos Kojie na ganito, 60 pesos bintahan. Ito katol, ganun pa rin yung presyohan ko guys, no? 6 ang isang kapet, pag box 25. Tapos, yan, shampoo, Palmolive, Downy, Downy 11, Joy na ganito ay 14, 11 Downy, ayan. So, Rexona, 10 pesos. Yan, puro Downy sa ilalim. Tapos, bumili ako ng Nivea guys kasi may naghahanap ng ganito. Yan, Deo Lotion. Ay, Deo, ano to, yung sa kilikili ba? Ayan, Deo Lotion nga, yan, kilikili. Ayan, Pond's. Yan, meron ding Blue, Champion, 10. So, pag ganito ko na Fabcon guys, 10. Pag yung, ano naman, Downy ay 11.
Yan. Yan, puro mga downy. Yan, downy, downy, downy. So, malaking box din siya. Yan. Yan. So, next tayo dito. So, yung ating mga, ano, hiningal na ako, mainit na kasi. Ay, hiningal ako. So, next tayo guys, dito tayo sa isang box. Medyo madilim yung ating camera. Lakasan nga natin yung light nito. Ayan. So, next guys, dito tayo, no? Meron tayong patis. Anong patis natin? Ayan, patis 18, Mang Sting, tapos suka, 12. Ganitong toyo guys ay, ano ba to? 385 ml ay 25 pesos. Tapos itong chunks na to, hindi ko pa ano yung price niya, no? Tapos meron tayong cobra na medyo maliit. So mas mura to kumpara dun sa isa kasi yung bentahan ko ng isa ay nasa 26. Ito mas mura to. So ayan. Ilan ba to? Chunks, may tidbits din. So may naghahanap din ng ganyan guys pag ano, yung mga nagluluto. Yan. So sugar natin 25 na 1/4 brilliant. Yan. Tapos toyo. Yan. Tapos meron tayong Heart Smart. Ito mabenta din tong Heart Smart na pineapple in can. Yan, ba't merong ano dito? So meron pang, yan. Tapos luncheon meat. Luncheon meat ko guys ay 93. Yan, toyo, toyo, mga ganyan. So ito, luncheon meat na maliit. CDO, wala yung isa. Yung ganito na Pure Foods na maliit. So ito na lang binili ko guys, no. Medyo pareho lang naman ata sila ng presyo niyan. Yan. Tapos mga Evap, ay Evap, Alaska Condensed pala na maliit. 40 bintahan yan guys, ganito. Tapos yung malaki naman ay 60. So di ko pa alam kung nagbaba yung presyo, no. So magche-check pa lang ako ng presyo. Yan. Ay, nako, sakit ng binti ko. So next tayo guys dito, sugar na white half ay 45. Bintahan ko niyan. Yan. Yan, 45. 45. Tapos itong malaki na Dutch Mill, 25. Cloud 9 na ganito, classic ay 10 pesos. Tapos Beng Beng, 10 pesos din. Dalawang box. Yan. Tapos Cloud 9 pa. So mabenta yan guys, no. Tapos posporo ko guys, 4 pesos. Yung ganito ko ay 26. So ginagamit ko din to sa tindahan. Aray ko, sakit ng binti ko. Wait lang. Pahirapan. Hirapan ako. Ayan. So sugar half. Yan. Tapos ito sa bahay naman to, baking soda. Yan. Tapos maliit na Dutch Mill guys, ay may stocks pa naman ako eh. 15 ang isa. So meron siyang free na, ayan oh, noodles na kimi chicken. So ayan lang yung laman guys. So tanggalin natin para lumuwag itong isang box. Yan. O, diba? Mga kapwesto ako dito. Ayan. Yan. So next tayo dito. So may sibuyas din pala tayo guys doon dito sa RCS, ano. Nagkalat na itong sibuyas ko. Ito ay 105. Ayan, next dito tayo sa isang box. Ito mga ano muna guys, no? Dito na lang muna. So mga ano to, mga dilata. Ayan, hanggang nasa ilalim pa. Yan, so wag na natin isa-isahin. Yan. Tapos dito tayo.
Ito, toyo ko guys, na ganito, Datu Puti ay 13. So, dito na natin lagay. Tapos suka na Datu Puti 10. Yan, Coco Mama 35. Yung swak ko ay 15. Gata 35. Ito ay nabawas na to guys, naubos na. Yung nakapack. Yan, yung may free to eh. May kasamaan to. Ayan. So medyo malalim tong box na to. Yan, tidbits, maliit, napakainit na. Tidbits malaki. Yan oh. Bintahan ko nito guys ay 32. Ito medyo mura to, 20. Yan. Yan, pati chunks 32 na ganito kalaki. Tapos yan, Coco Mama. Madami to guys kasi malalim. Yan, sokpak, Milo. Yan. Ito yung ganito guys oh, na may bawas na. Yan mga kape. So ganito ko guys na Bear Brand 55. Ano ba to? 135 grams. Yan. Tapos yung ating Coffee Mate ay 55. Ganyan. Yan. So, ganito guys ay 125, 300 grams na Bear Brand. Ayan. Tapos meron tayong creamy latte, creamy white. Ayan. Ito yung may free na green taste. Ayan. Ayan. Ano pa? So, Kopiko Blanca. Ayan. Mga kape. Ayan. So, sa ilalim pa. Ayan. Ay, sakit ang bintikot likod. Ayan. So, yan. Tapos na tayo dito. Tapos na tayo dito. Yung mga yan, tapos na tayo dyan. So, next dito tayo. Yan. Pahirapan. Ay. Mag-electric pan na muna ako. <laughs> Napakainit na. Ay, hindi na muna. Sige, okay lang. So, ayan. Meron din tayo guys, no, palaman. Ayan. Ang ganito kong palaman ay 15 pesos. Ito na tilagay. Tapos ito, miswa, 6 pesos ang isa niyan. Ayan. So, mas mabenta yung nasa palengke guys kumpara dito kasi mas masarap daw yun. Kaya lang, hindi naman kami nakapunta ng... nakapunta kami palengke pero hindi ko napabili yung aking Diyosawa. Ayan. So, yung ganito ko guys, na sinigang mix na maliit ay 9 pesos. Yan, Datu Puti. Yung ganito naman ay Mang Tomas 15 pesos. Yung ganito kong oyster ay 16. 16 ba 17? 17. Ito naman ay 20 pesos. So, all-purpose na marinade. Yan. Itong gulaman, yung bumibili din yan guys, no? 16 pesos. So, ito. Ito pala yan. Yan, kape. Royal mayonnaise na malaki. Yan, 90, 100 ata bintahan nito. Yan. Tapos mayonnaise na maliliit ko guys, 15. Ito din, 15 din to. Yan, Nissin Ramen. Mga ganun pa rin guys, 17 pesos. Andun doon muna yan. Tapos, yan. Oyster na maliit ay 8 pesos. Yan. Ito yung laman. Tapos yung mga cubes ko ay 9 pesos. Ito yung laman niya. Tapos Eden. Eden cheese na maliit ay 20 pesos. Yung ganitong Alaska na condense na maliit na nakasachet ay 8 pesos. Yan. Meron tayong chismis, 10 pesos. Tapos ganitong munggo, 32 pesos bintahan.
Ito yung laman. Tapos meron tayong Ajinomoto, betchin na ganito. Kano ba bintahan ko dito? Nakalimutan ko na. Yan, 16 ata. Yan. Tapos may palaman na medyo malaki-laki. 40 bintahan. Yan, oh. Tapos Nissin Ramen. Tapos wala akong Nestle cream na maliit. So Alaska na lang na krema. Ayan. Uy, grabe init. So next, dito tayo sa box. Para at least guys, no, maano ko na siya, ma-display ko na kasi tingnan nyo naman yung ating tindahan, oh. Wala nang masyadong laman. Kunti na lang. Yan, pangit na siya tingnan. Bungi-bungi. Yan. So, saan ba tayo? Dito tayo sa mga noodles. Dito muna. Yan. Para lumuwag. Hey, hingal na hingal ako. So, meron tayong 1.5 na Royal, isa, Sprite isa, tsaka tatlong Coke, tapos MP Double Light, tatlo. Tsaka ito ay Cobra. Ayan. So, pwede na natin siyang ipatong muna, no? So, tingnan natin. Para maano ko, para lumuwag. Yan. Yan, patong muna natin dyan guys kasi para makaano ako dito, makakilos. So, hinihingal ako kasi sobrang init dito sa loob. Hindi ako nag-electric fan. Yan, paulit-ulit ako, di ba? <laughs> Explain pa more. Ayan. Ay! So, kala nyo, madali magtindahan, ah. Sige. Ayan, Nissin Ramen guys, no? 17. Kailangan bukas yung ano natin. Sarado muna natin to. Ayan. So, yung Nissin Ramen natin guys ay 17. Pancit Canton, 17 na ganito kaliliit, ano. Tapos yung ganito pa rin ko guys, yung extra big ko na medyo malalaki ay 22 pesos. Lahat ng flavor. Yan. Tapos yung ating Lucky Me guys, beef at saka chicken ay 12. Yan, puro noodles to, noodles at saka pancit canton. Yan, nag-blurred ang ating camera. Medyo madilim kasi may nakaharang. Yan. So, ito yung laman. Yan. So, meron siyang bago guys, so ganito. Oh. Beef chili mansi. Yan, oh. Yan. Parang masarap siya. Mag-try lang ako. Yan. Yan. So, puro noodles, pancit canton, and et cetera, et cetera. So, next guys, dito tayo. Mga halo na to. Merong junk foods, mga chichirya, mga biscuit, Mentos, piso lang din sa akin guys. Ito ay 13. Oh, madilim. Wait lang, madilim. Kaharang kasi to. Yan, yan, yan. Yan. So, pakita ko na lang yung laman guys, no? Tapos buttercream, 8 pesos. Yan. Tapos mga candy, max piso. Yan. Kopiko piso lang din.
Yan, biscuit. 8. Yan, ito yung pang how-how piso. Itong ganito ay 5 pesos. Ayan, yun yung laman niya. Meron pang mga candy. Dami tayong candy. Yan. Yan. So ito guys, yung bubble gum na Yaki ay 2 pesos. Medyo mahal siya. Yan. So next, dito tayo. So ito kanina, tapos na to. Yan, balik lang natin doon. Yan. So mga biscuit to guys, no? Mga bawas-bawas na din to. Ito, 8 pesos Graham. Medyo masarap din siya Graham. Ayan. Hansel. Hansel, 8 pesos bintahan. Dalawa Hansel binili ko. Dito natin sa kabila. Tapos Marie, 2 pesos isa. Tita, 8 pesos. Yan. Skyflakes, 8 pesos. Yung Dewy Donut ko guys ay 12. Yung cheesecake ko na ganito ay 10 pesos. Tapos, ano ba to? Bago to sa akin guys. Oh, Choco Ice Gem. Yan. Hindi ko pa alam yung presyo niyan. Tapos, meron tayong combi. Yan. Tapos, Marina ganito. Mabenta din to guys. 2 pesos din ang bentahan. Ito, bawas na rin. Oh. Mamon, 17. Yung medyo malaki. Tapos, Graham. Dalawa binili ko ng ganito. Tapos, itong cheesecake na clear. Ayan oh. Yung lagayan ay 9 pesos. Tapos, dalawang fudgy bar. At saka, ano ba meron dito? Skyflakes. Yan. Skyflakes ay 9 pesos. Yung chocolate ganito, 9 pesos din siya. Yan. Balik muna natin. Yan. So, next natin, mga chicheria. Yan, thank you Lord. <laughs> Chicheria na tayo. So, mga chicheria, ayan. Malaking box to guys. Yan, oh, dalawang malalaking box. So, meron tayong mga medyo malalaki. Yan, ganito. Yan. Puro mga chicheria lang naman yan. Ayan. Tapos, sa kabila din, mga chicheria. Yan, mga Piattos, gcash, Clover, Cheese Ring. Ayan. Alibaba, ayan. So, ayan guys, mga chicheria lang yan. Ayan, malaking box din to. Ayan, oh. Ayan. So, ito yung ating, at least guys, na makapag, ano na ako bukas. Makapagsimula na ako mag-display yung ating mga bigas. Ayan. Hello, Tom Tom! So, ayan guys, pakainit. So, medyo maingay kasi yung ating, binuksan ko na yung electric fan, hindi ko na kaya. <laughs> Ang init-init talaga. So, medyo maingay lang yung ating camera, no? So, time check 700, 700. <laughs> Time check 7:56 na po ng gabi. So, meron din pala tayong ano guys, no, nakalimutan ko na yung aking sigarilyo, mga sigarilyo. So, dalawang rim ng Marlboro Red yung aking binili. So, bawas na siya. Daming nang bawas yung isang rim. Ito na lang, oh. So, nabawasan na siya ng 6, oh, di ba? So, ito lang talaga yung mabenta kong sigarilyo, guys. I'm proud. <laughs> Ito lang talaga. Tapos sa Marlboro Lights, at least bumibili ako tatlo-tatlo, Fortune Green, tsaka Fortune Light kasi may bumibili pa rin. Meron tayo ditong Fortune Green, Fortune Light. Lagyan natin dito. Yan. Marlboro Light. Yan.
Yan, may isa pang fortune. So, ito guys, yung Kopiko Blanca, ano to, free to ni RCS. Yan. So, pag may nabili ka kasing mga ano nila, like ganyan, na ano bang brand to, ano brand? Yung manufactured by ano ba to? Kanino ba to? Ay basta. Basta may ano siya guys, meron siyang, ito free to, 5 piraso. Anim pala, anim. So magkano din to, di ba? 30, 30, 60, 90. O, di ba? Naka 90 pesos tayo. So at least nakabawi tayo sa pamasahe kasi medyo malaki yung aming pamasahe sa tricycle. So ayan yung ating mga grocery. Ayan. Maingay pala pag nandun sa may ano, electric fan. <laughs> Napakainit, grabe. So, yun naman guys, ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye. So, magsasara na rin ako guys, no, ng aming tindahan kasi mag-8 na rin ng gabi. Ayan. So, bye-bye.